Okay. Magandang gabi sa lahat ng mga sumusubaybay sa aming palatuntunan na ikaw lang, ikaw lang at walang iba. Ha? Kung may kapuso, may kapamilya, ang palatuntunan ito ay kamukha. Kapuso, kapamilya, kami ang inyong kamukha. Yung ating mga mahal na bisita, kuha mo ng ano.
Okay, bawat natin yan mga ano. Kaway naman kayo, kita TV5, TV5. Okay. Hindi nga.
Abangan nyo ito, Channel 3.
Oh, bigyan ng Wilfon to, tsaka jacket, ano.
Oh.
Okay, okay yan ba?
Ngayong paksa na ito ay tatalakayin natin ang pinakamabilis na paraan kung paano magbuntis. Ha? Malaki maitutulong na ito sa mga hindi pa nagkakaanak, sa mga gustong magkaanak pa.
<laughs> Oh, ano na. Maganda pag ganito, ano. Okay ka.
Ay, ayoko naman.
May mga katanungan pa ba kayo na gusto nyong itanong at masagot
Papuntang Tiago.
Ano yung buntis na tapos gusto maging kambal?
natin? Ah, paano yun? Sige, tanong mo. Sige, ito mo siya.
<laughs> Oh, sige, sige.
Ano yung buntis na gano'n, tapos magiging kambal siya sa loob.
Tanong, tanong lang. Okay. Ano, ano, ano?
Paano siya magiging kambal?
Oo.
O, ganito.
Papaliwanag daw mo.
Paano ba magiging kambal ang gusto mong dalhin na sanggol sa sinapupunan mo? Ganito yan.
<laughs>
Kapag nagtabi kayo ng araw ng Martes, sundan nyo kagad bago pumalo yung ikalabindalawang pang dalawang oras bago mag-alauna ng pang-Miyerkules ng madaling araw, di ba?
Oh, sige. Oo.
Ginawa nyo ng tanghaling tapat.
<laughs>
Gumawa kayo ng kapatapos nyo kumain ng pananghalian. Pasok agad sa kwarto, yung hindi pa kayo umiinom ng tubig. Para yung sinisinok-sinok pa kayo. Yun. Tapos sundan nyo. Mamayang gabi, bago uli pumasok ang pang Miyerkules na araw, mabilis uli, yun. Tapos, di ba, matapos na kayo. Huwag muna kayong tatayo habang magkadikit kayo, huwag kayong maghihiwalay. Hintayin nyo, sumapit uli yung alas 12 ng tanghali bago kayo maghiwalay.
Oo.
Tapos pag ginugot mo yon, hindi magiging kambal.
Ah, malupit yan, mga kakapatid.
Kung gusto nyo naman magkaroon ng anak na batik, di ba may mga kulay, di ba may mga puputi, di ba may mga batik-batik din, may mga puputing, may mga batik-batik. Yung mga maitim naman na may batik, yung maitim na may batik-batik, madali na yon. Di ba, negro?
Oo.
Maglagay ka ng mga an-an, magpakadubi ka sa lansangan.
<laughs>
Yung mga batik-batik na puti naman yan, papagulpi mo lang sa mga tambay sa labas yan. Yung mga babaeng ano, parang inurungan ng regla, wala ba kayong tanong sa ganun?
Oo. Inurong <laughs> inurong ka na regla. Pero ba sa inyo? Wala ba ko dyan? Minado sa inyo? Pinaka. Oo.
Kasi may mga ambisyosang bakla, minsan akala nila regla, regla yung pala pururot. Ina, ina, nareregla na ako, yung pala pururot lang. Anak, pururot pa yan, hindi ka ambisyosa kang bakla ka.
Oo.
Diba? Mamaya tatalakayin natin sa laban kung paano ginawa ang isang saitong makulit. Ano yung paano ginawa ko ng mga magulang ko? Diba? Brown out. Diba? Brown out. Ginapang ng tatay ko yung nanay ko. Eh kaso nga lang, napatungan niya yung biyena niya, yung lola ko. Nagising ngayon yung lola ko. Pero hindi na umimik. Hindi na umimik. Pinabayaan niya na lang. Tapos nung nagising, dumating yung lolo ko, no?
Ano na?
Pagbukas ng ilaw, nakapat. Oh! Pasensya na, lasing lang ako.
Oo.
Hinabol siya ng itak. Nag-ita sila sa sabungan.
May dalang mga manok.
Oo.
Yung mga manok na dala pala nila, nakakain ng labintador.
<laughs>
Pumutok ngayon.
Sige lang pa.
Pagkaputok, narinig ng kapitbahay.
Oo.
Nagsigawan. Dumating ang pangsyam na buwan, ipinagbuntis ako. Diba? Kumukulog, kumikidlat, lumalabas yung mga ahas.
<laughs> Ang topic to, men.
Nagugustuhan niyo ba yung topic natin? Iba na lang.
<laughs>
Okay lang. O sige. Kung paano mo mapapaligaya ang babae sa isang gabing unang pagtatagpo nyo.
Oo. Oo.
Ganito.
Oo. Maganda, maganda yan, maganda.
Unang-una mong itatanong sa kanya, kamusta naman yung mga nakaraang pag-ibig mo? Ayos lang, masaya. Maaari pa ba akong mabigyan ng pagkakataong suyuin ka ng gaya ng pagsuyo ng mga naunang lalaking umibig sa'yo?
Oo.
Sagot yun. Paano mo ako susuyuin ng mas higit pa sa kanila? Lahat ng bagay na alam kong ikaliligaya mo, gagawin ko. Mga bagay na ayaw mo, susundin ko, alang-alang sa relasyon natin. O, di ba maganda? Sumang-ayon kayo.
<laughs>
Kaya in love na agad kayo sa akin.
Oo, sige, ikaw na.
O, di ba? O, ito.
Oo.
Tapos, syempre, pag sinunod mo yung mga gusto niya, dapat maging tapat ka.
Oo naman.
Oo.
Pag may kasunduan kayo, huwag mo siya paghihintayin ng matagal.
Oo, yan.
Tsaka lagi mo siyang bibigyan ng importansya. Alam kong importante yung mga trabaho mo, pero mas bigyan mo pa rin ng importansya yung importante sa'yo at pinapahalagahan ka.
On time, kumbaga.
Di ba?
Oo, malupit yan, brother Zaito.
Sumang-ayon kayo.
Oo, sige.
Ano, brother Zaito.
O, di ba? Kayo, paano niyo naman masusuklian yung lalaki ng ganun?
Mga kwan,
Best you give every time.
mga binibikay ay binibini. Yan, okay.
Paano niyo masusuklian? Sa anong paraan?
Eh, ano, alagaan mo.
O yun, alagaan mo.
Baan, oh, tanga, malupit. Oh.
Sigasuhin mo.
Yun.
Sige, no.
Ay, parang hayop lang, aalagaan.
<laughs>
Igagapos pa, baka mangagat, ganun.
Lagyan mo ng talikaran.
O, diba?
Injectionan mo para walang rabies.
Ito na, pumunta na tayo sa unang gabi na pinakamasarap. Siyempre, tatanungin mo ba kung okay lang sa'yo? Eh, sinabi niya, okay lang. Secret lang ba to? Secret lang. <laughs> Tapos siyempre, pag ginawa niyo yun, lagyan mo ng pagsuyo, lagyan mo pa rin ng paglambing, ika nga pag-iingat. Parang ang babae kasi parang ano yan eh, parang isang lalagyan na dapat mong ingatan. Parang isang sisidlan. Eh kung ang plastic, oh, di ba? Ilagay mo nga ito dyan, oh. Diba, buta, sira-sira. Eh pag kahit ilagay mo tong mabigat na to, ito mabigat to, ilalagay mo sa loob, dahan-dahan lang, oh. Di ba napakagaang? Ganun ang babae. Kahit na ano yan, pag nilagyan mo ng walang hiya yan, talagang patungan mo ng sapat lang, hindi yung parang ka naghahabol ng kabayo tumakbo.
Oo.
<laughs>
Ito yung brother sa ito ah.
Natatawa kayo, ha?
Wala na bang kwan dyan?
Siyempre, pag, ano bang masasabi niya, ma'am?
Katanungan dyan sa ating mga, sa mga butihing mga babae.
Ayos lang. Nababastusan ba kayo sa akin? Bastos ba yung sinasabi ko?
Hindi, ang saya-saya nga eh.
Saya-saya, di ba?
Saan naman?
Naman, sakto lang.
<laughs> Saan?
Mamaya, pagka gusto niya ng sample, wala namang problema. <laughs>
Oo.
Hindi, gusto ko lang masaya. Yan. Kung maaari lang, sa bawat pagtatanghal ko sa iba't ibang lupalop ng probinsya, pwede lang iiwan ko yung isang daliri ko bago ako umalis.
Matagal na. Pwede yun.
Pwede yun. Kaso, paminsan-minsan, pupunta ka sa probinsya, yung iba nga hindi ka nabibigyan ng talent fee, papalakarin ka na lang pauwi, pero masaya pa rin ako.
<laughs>
Diba? Nasa kanila naman yun.
Masaya yun, oo.
Naranasan ko nga yan, ano, pinapunta ako doon, ang layo, Mindanao, tol. Sabi sa akin, hindi kami magda-down kasi wala pa naman yung ano eh. Pero sigurado naman, nabunahan mo, binenta ko yung kalabaw ko. Pagbenta ko ng kalabaw, pumunta ako ng Mindanao, wala naman pala sumundo sa akin doon. Eh, naghintay ako ng matagal. Isipin mo yun, 5 araw ako doon palaboy-laboy.
Init na.
Ito ba yung rapper si Zaito? Ayaw na nila maniwala kasi ang dungis ko na eh.
Oo. Malamig ah. Oo.
Oh, balik tayo sa punto natin kanina, tol.
Makikita yun.
Balik tayo ron.
Oo, sige. Palakain natin ulit yung medyo
Sabay tubig ko.
nakuha ko brother sa IT.
Eto. Sa'yo ba to, tol?
Sa akin yan, men.
Ayan.
May ikuha na ako ngayon, tuberculosis yan.
Kamandag, ito. Ito, tubig na to. Gawa naman to sa mga tulo sa bubong.
<laughs>
Pinalamig, para mas protina. Kuha mo yung kalawang na tumigas. Nandun tayo sa gabing ano, di ba? Pumayag siya. O, sige. Saan mo ba siya dapat unang umpisahan?
Oo.
Suyuin mo muna siya ng ano. Huwag ka kagad sunggab. Lagyan mo ng parang balasang binabaraha, huwag ka kagad cut ng cut.
Madras mo. Oo.
Balasahin mo muna. Simulan mo sa buhok. Masahihin mo yung mga kamay niya. Iparamdam mo na mahalaga yung gabi na yun. Huwag mong babaliwalain lang dahil ang babae, pag ipinagaloob niya yung sarili niya sa'yo, importante ka sa kanya.
<laughs> Malupit tong mga one brother sa ito eh.
Bigyan mo ng halaga. Hindi yung para ka na lang sabik na sabik, sabik na tigaw na parang oo, di ba?
Ewan lang.
Bigyan mo na rin ng pagrerespeto, buong pagrespeto sa buong, di ba? Kaya niya nga ipinagaloob sa'yo, okay.
Oo, tama yan kapatid. Oo. Yan si Tisoy.
Mamaya natin itutuloy, ha?
Mga...
Patay mo muna yung ilaw, tol, para ano.
Oh, sige, sige. Kailangan.
Patay mo, tol. Yan. Yan, okay. Tuloy na natin.
<laughs>
Ops, mamaya na.
Okay ba?
Tama? Op.
Camera.
Okay.
Action! Open, man.
Patay mo na, tol. Patay mo na.
<laughs>